Inshallah. So, alam nyo, ito pong pagpupulong ninyo, talagang pinilit namin na pumunta. Sinabi namin kay Sister Mariam na bigyan naman ako ng pagkakataon na hindi naman politika. Ito ay kung ano yung pinaka-importante sa buhay natin. Kasi yung politika dito lang yan sa buhay na ito. Pinakamahalaga pa rin yung kabilang buhay. Yun ang target natin lahat. Kasi kung puro politika, puro bad news. Puro bad news, puro masakit sa pride natin bilang mga Pilipino. Pero pag Islam, walang bad news. Every teaching sa Islam is good news.
Alhamdulillah.
Kaya mas maganda na ito yung pag-ukulan natin ng pansin. Kasi ang buhay sa lupa, wala naman yan resolba. Kahit naman nung panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napakadami din niyang dinaanan na pagsubok. Kaya lagi niyang sinasabi na ang pinakamagandang investment nating lahat ay yung dawa, gawa ng mabuti sa kapwa, pagtatanim natin ng, alam nyo, napakahirap mang gawin, pero yung everyday nagigising ka at matutulog ka na ikaw ay Muslim, eh yun ang target natin. Napakahirap gawin sa mundong ito. Nung panahon nga ng Propeta Muhammad, mahirap na eh. Wala pang telepono noon, wala pang kung ano-ano. Lalo ngayon, mas mahirap. Pero huwag tayong magpapatalo. Kasi marami din namang tayong pwedeng gamitin na instrumento para makapagdawa. Yung cellphone, di ba? Ito, nadinig ko to kay Mufti Menk, kay Sheikh Mufti Menk. Sabi niya, sayang yung technology kapag hindi natin ginamit. Kung ang gagawin natin sa technology, internet, sa mga TikTok na yan, sa mga Instagram na yan, sa Facebook na yan, kung hindi tayo magdadawa, sayang. Kaya ang aking maiiwan sa inyo, mga kapatid, mahirap na mahirap po talaga. Pero wag natin kalimutan na magdawa. Kasi yung mga simpleng bagay, yan yung makakapagligtas sa atin eh. Halimbawa, meron tayong kasama na nagmuslim o hindi nagmuslim. Basta naparating mo lang yung la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, eh nagawa mo na yung trabaho mo. Kasi di ba, ang trabaho natin ay paratingin lang. Yung pagmumuslim, hindi na natin trabaho yun. Sa Allah na yun.
So mga kapatid ko, maraming salamat. At kayo ay katribo ko, kayo ay mga balik Islam. Napakalaking bagay yon. Tandaan natin sa istorya ng Islam, eh, lahat naman nagbalik Islam. Katulad nila Ali, radiyallahu anhu, di ba? Siya yung unang nagbalik Islam. Si Khadija, radiyallahu anha. So, napaka-importante nung salitang nagbabalik Islam. Katunayan yan, meron tayong panukala, meron tayo ngayon sa Senado, pinalalakas natin na magkaroon na tayo ng batas patungkol sa paglilibing. Kasi alam ko naman na maraming mga balik Islam na pagka namatay, eh, hindi nasusunod yung Islamic rites. Kaya meron po tayong batas na isinusulong, inaantay na lang po natin na mapirmahan. <coughs> Ito po yung burial rites natin na hindi na po pwedeng masunod ng kahit na sino. Kahit na kamag-anak mo o ano, basta Muslim ka, kailangan kang ilibing na sa kaugalian natin at katuruan natin. Yan po ang isa sa mga panukala natin. Meron din po tayong panukala na magkaroon ng mga prayer rooms sa mga mall para sa atin. Meron din po tayo yung National Hijab Day na pumasa na. Nagpapasalamat naman po tayo sa mga ibang senador na kasama natin na pagdating sa Islam, wala po talagang kumukontra. Talagang sympathetic yung mga ibang senador. Halos lahat naman. So, lahat po ay pabor sa atin. Yan eh, palagay ko malaking baraka sa atin yan. Ang hiling ko lang sa inyo, mga kapatid ko, alam nyo, once upon a time, maraming mga balik Islam na naligaw. Kasi maraming, maraming mga tinatawag natin na mga blind imams and sheikhs. Ang advice ko lang sa inyo, pag umuwi kayo sa Pilipinas, kasi dito walang problema. Dito, ang mga kasama natin dito talagang mga tunay na Muslim, na sumusunod sa hadith, sumusunod sa suna. Pero pag uwi ninyo, mag-ingat kayo. Kasi marami din tayong mga, alam niyo na. Kaya po tayo may panukala na magkakaroon na tayo ng commissioner sa NCMF na balik Islam. Kasi po matagal na panahon na pag tiningnan mo yung National Commission of Muslim Affairs, Eh, walang balik Islam dun. Ha, puro Bangsamoro. Pero ito po ngayon, may panukala tayo at inshallah, ito po'y mapirmahan ng ating Pangulo, magkakaroon na po ng balik Islam na commissioner sa NCMF para meron pong mag-aalaga sa atin. Kasi minsan wala kang mapuntahan eh. Hindi naman ho nyo masisi yung mga ibang balik Islam, naghahanap. Pag umuwi ng Pilipinas, hindi tatanggapin sa bahay nila kasi ba't ka nag-Muslim? Eh, marami pong ganyan. Kaya ang mga ibang brother na pupunta sa ibang landas. Kaya sana tayong lahat, patibayin natin yung faith natin, huwag natin kalimutan na ang Islam ay kapayapaan. Peace. Tayo, ako, lalo na ako, napakagulo ng buhay ko. Nag-embrace ako sa kulungan. Kaya pinag-uusapan namin sa sasakyan yun eh. Papunta dito. Napag nadaanan lang namin. Sabi ko, yung pangungulungan, hindi ko pinagsisisihan yan. Kasi doon ko nakita yung Islam. Kung hindi ako nakulong, di ano na ngayon.
Takbir! Takbir! Allahu Akbar!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya po sana, mga kapatid ko, nabalik Islam, magtulungan tayo. Nandyan naman yung mga kapatid natin Bangsamoro, lagi silang nandyan para sa atin. Huwag tayong bumitaw. Huwag tayong bumitaw kasi nandito na tayo sa landas na to. Way of life ang Islam. Tandaan natin, way of life siya. Maaring maraming pagsubok. Sa akin, napakadaming fitna. Allahu Akbar. Sobrang dami. O, talagang magmula pa nung naging politiko ko, nung artista, hanggang dito na. Nung naging politiko, umabot na dun. Napakahirap, brother. Allahu Akbar. Kaya wala akong nasasabi sa mga kapatid na very close sa akin, kundi ayoko na. Ayoko na itong trabahong ito. Kasi mahirap na, ayaw natin ipagpalit ang kabilang buhay dito. Hindi dapat kailanman natin ipagpapalit yon kasi yung buhay doon, yun ang forever. Dito sa